Okay, so ayan, panibagong video tayo ngayon. Kagaya nga ng sinabi ko, mag-share ako or uh, uh, <laughs> yung mga reflection uh, during our stay sa Korea. Actually, uh, nakakalungkot, syempre. Uh, while uh, nandun ako, ang dami kong mga naisip. Uh, sabi ko nga guys, eh, isa, isa sa mga naisip ko, yung mga politiko kaya, pagka pumupunta kaya sa ibang bansa o namamasyal sa ibang bansa, paano kaya uh, sila uh, nagre-reflect? Kasi ako personally, unang punta ko ron, sabi ko, uh, sana yung Pilipinas ganito rin. Sabi ko, para sana uh, nagbe-benefit yung mga Pilipino, no? Lalong-lalo na sa mga tao na nagbabayad ng mga taxes. Diba? Nakakalungkot kasi taas na ng tax sa atin and yet wala pang benepisyong makuha. Diba? Healthcare, transportation. Sabi ko nga, nung una ako nakasakay sa subway sa Korea, halos lahat connected doon. Kaya pagka napansin nyo yung mga tao doon, uh, nag-oopisina, kita nyo naglalakad, tas mga nakapolo na sila, halos walang dalang gamit. Ang talagang diretso na sa opisina. Sa atin, kung dito yan, pasok ka sa opisina, malamang may backpack, may backpack kang dala. Kasi alam mo sa pagbiyahe mo pa lang, pawisan ka na kaagad, dapat ka magpalit, may mga gamit kang dala. <clears throat> Doon, nakikita nyo halos, uh, nakita ko mga tao doon, pag nakasakay sa M R T, halos walang mga bag, <laughs> mga makikita mo na mga nakasuot ng pandisente. Cellphone lang hawak nila. Ni-imagine ko, sabi ko, siguro talagang pagbaba nito ng subway, rekta na sa ano, malapit may bababaan na ito, malapit na sa trabaho nila. Kasi napakadaming linya talaga ng tren doon, yung subway. Bababa ka ng ganitong line, lilipat ka ng ganitong line. Tapos pagbaba mo doon sa mismong istasyon, uh, napakadami din ng exit. Nakakatuwa. Kaya sabi ko, uh, ano kaya yung pag, ano kaya yung chance na marating din ng Pilipinas, uh, yung ganun. Siyempre hindi naman natin dinadown yung sarili nating bansa. Uh, siyempre dapat uh, maging hopeful pa rin tayo for the future. Kaya nga sana mahiya yung mga politiko na to. Talagang garapalan yung pagnanakaw. Pero isa sa mga reflection ko nga guys, sabi ko, Naisip ko, sabi ko, yung pagbabago, dapat hindi nagsisimula yan. Or, wag nating i-expect na magsimula sa taas. Na-expect natin mga nasa baba bilang mga Pilipino, na-expect natin tong mga politiko na to na ang pagbabago magmula sa kanila kasi it will never happen. Bakit? Kasi kung tayo mismo mga nasa baba, tayo yung nagluluklok sa mga korap at mga garapal na politiko na to, napakababa ng tingin nila sa atin. Alam niyo kung bakit? For example, ako, isa akong politiko. Nadawit ako sa isang controversial, diba, na issue, lalo pa sa pera. And yet, napakaraming susuporta sa akin. Napakaraming uh, magbibigay sa akin ng <laughs> encouragement. Diba? Ano magiging isip ko? Ano tingin nyo? Of course, may encourage pa ako. Ninakawan ko na tong mga tao na to. Ang dami ko pa rin support, ang dami ko pa rin mga supporters. Diba? Tayo rin mismo nagbibigay ng encouragement sa kanila. Alam niyo yung tamang perspective? Dapat naman talaga magbigay tayo ng benefit of the doubt sa mga politiko na nai-involve sa ganyan. Pero sa kabilang banda, once na ma-involve na yung pangalan mo at na nakarating sa ating mga nasa baba, eh dapat yung maging aware na tayo. Diba? Bakit nadawit yung pangalan mo? Hindi yung pagtatanggol pa natin. Sabihin natin, hindi, sinisira lang yan. Eh, gaano ba tayo ka-knowledgeable? So kung papaano hindi natin alam kung totoo nga, eh dapat magbigay pa rin tayo ng benefit of the doubt, diba? Baka rin totoo. So yun yung tamang perspective. Hindi yung magiging uh, panatiko tayo ng mga mismong politiko. Kasi they are not heroes. May nabasa nga ako before eh, sabing ganun. Kahit ang presidente pinakamatuwid, walang bahid ng korupsyon, hindi niya kayang baguhin ang Pilipinas sa loob ng anim na taon. E, totoo naman. So, isa pang quote na isa sa mga <laughs> naaalala ko palaging quote, sabing ganun. If it is peace you want, sabi ganun, don't seek, uh, don't change other people. Sabi ganun. If, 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 if it is peace you want, don't change other people. Sabi ganun, uh, change yourself. Because uh, it is easier to protect your feet with slippers than to carpet the whole world. Yun yung sabi sa quote. Sabihin, kung gusto natin kapayapaan, huwag mong hanapin or huwag mong piliting magbago yung mga tao, yung ibang tao. Baguhin mo yung sarili mo. Sabi niya, mas madaling protektahan yung paa natin ng tsinelas kaysa sa, kaysa sa gusto mong lagyan ng carpet yung buong mundo. So, ano ba yung ibig natin sabihin? Gusto natin magbago yung nasa taas. Pero tayo mga nasa baba, mapa-private company man, o kung ano man yung ginagawa nyo, wala tayong disiplina. Useless. Pagtatawanan lang tayo ng mga nasa taas, mga politiko sa taas. Kasi tayo mismo nagluluklok sa kanila. Wala na tayong class. Di tayo namimili. Kung ano yung sa tingin natin tama, yun na yun. Yun, yun na eh. Ang perspective natin, eh, lahat naman yan magnanakaw. Di piliin ko na yung ano, piliin ko na yung tawag dito, <laughs> piliin ko na yung hayagan. Eh, lahat naman yung masasama. Lahat naman yun. Yung pagka, pag may politiko na talagang barumbado, mura dito, mura doon. Anong perspective natin? Eh, mas mabuti na yung ganyan kaysa sa mga tao nagbabait-baitan. Nakakatawa, di ba? Na parang hindi natin, ayun na nga eh, dapat nga magbigay tayo ng benefit, uh, mas magbigay tayo ng benefit of the doubt doon sa mga, uh, I, I mean, dapat nagbibigay tayo ng benefit or nag, mas nagbibigay tayo ng chance pala, I mean, uh, doon sa mga tao na hindi natin nariringgan ng masasamang bagay o masasamang ano. Oh, di ba? Kaysa doon sa hayagan. Alam mo na nga hayagan na mas, masasama yung pinagsasabi. Barumbado. Kung, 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 kung hayagan yung pagiging barumbado niyan, eh, siya yun. Yun yun. Hindi mas piliin mo na yung lesser evil. Di ba? At least hindi mo alam. Hindi kung malaman natin kinalaunan, eh di next time, huwag na natin iboto. Yung pipiliin pa natin, barumbado. Di ba? Masama magsalita. Yung character. Wala nang values eh. Di ba? <laughs> Ano yan? Ayun eh. Samantalang tayo, nung mga bata tayo, tinuruan tayo sa school. Di ba? Mga magagandang asal. Nakakalungkot kasi mga politiko na kinukuha natin, wala nang, wala nang class. Yun pa yung gusto natin, yun pa yung pinapalakpakan natin. Ta- sino sira? Tayo rin. Tayo rin ang talo. Kasi sila nang sila yung niluluklok natin. Nagiging ano tayo, apathetic tayo pagdating sa ganyang bagay. Kaya sila tuloy, wala nang hiya. Pero kung magsisimula yung pagbabago sa baba, maniwala kayo guys, darating yung time na itong mga taong nasa taas na ito mahihiya. <clears throat> Kasi yung mga tao sa baba, hindi nila hinahayaan na kurakutan sila. Hindi nila hinahayaan yung mga politiko na magnakaw sa kanila. So wag natin gawing normal Kasi yun yung nakikita ko, uh, yun yung observation ko. Sana mali ako, pero yun yung observation ko na parang tayo, yung mga tao sa baba, tayong mga nasa baba, <clears throat> we allow those people or we allow those politicians na magnakaw sa atin. Sabihin natin normal na yan. Lahat naman ganyan. Eh, nakakalungkot. Kasi parang na rin sinabi natin na wala na tayong nakikitang pag-asa. Paano yung mga generation na dadating? Diba? Pero kung magiging mapagmatsyag tayo, mahihiya yung mga tao na yan. Mahihiya yung mga uh, politiko na yan. So, simulan natin sa baba. Huwag natin i-expect yung magsisimula sa taas tapos domino, domino effect pababa. Simulan natin sa baba. Naniniwala ako, pag tayo nagpakita tayo ng class, unang-una sa sarili natin, and then sa pamilya, sa community, sa workplace.
Pakita tayo ng disiplina.
No, hindi naman lahat, hindi naman perfecto. Sa Korea ganun din daw. Nakausap akong Pilipino, hindi naman, excuse, hindi naman lahat sila para din mga Pilipino rin. Siyempre may mga pangit din ng ugali. Pero most of them, may discipline. Yung character nila, nakikita mo, by observing them, talagang may disiplina sila. Kung hindi man lahat. Uh, sana ganun din tayo, guys. Uh, magpakita tayo, tayong mga nasa baba, magpakita rin tayo ng class. Mahirap. Ako mismo, <laughs> hindi naman din ako edukadong tao. Pero masaklap. Hindi na nga tayo edukado. Tapos balasubas pa tayo umasal. Wala na. Diba? So, ano pa ba? Ayun. Isa pa sa nakausap ko. Koreano to mismo ah. Sabi niya, noong mga panahon ng nineteen eighty-five, nineteen eighty-five pababa, sabihin, nineteen eighty-five, nineteen eighty-four, yan. Mas mayaman daw ang Pilipinas sa atin. Eh, sa kanila, sa Korea. Even though yung uh, pagtatanim ng palay, mga Pilipino pa na nagturo sa mga Koreano, yung sabi ng nakausap ko. Isipin mo anong year ngayon? twenty twenty-five. forty years. forty years na. Isipin mo sa span ng forty years, napakalayo ng agwat
Ng Korea sa Pilipinas.
na minsan tayong tiningala. And ngayon, napakalayo ng agwat sa atin. Uh, sa estado, no, bilang bansa. Nakakalungkot. Imagine niyo yung ganung bagay na alam ng Koreano yung history. Tiningala nila tayo. Bakit? Dahil sa iilang gani na politiko na hindi iniisip yung kapakanan ng bansa nila, uh, bagkus iniisip yung sarili lang nila, kung paano sila kakabig, diba? Kung ano lang yung para sa kanila. At tayo naman, mga nakapikit, parang nakapiring tayo, tayo mga Pilipino. Diba? Ang laki na nga ng ginagastos na ibang, yun, yun na lang, questionable na yun, diba? Paulit-ulit ko lang din sinasabi sa inyo yan, ng mga uh, vlogger. Minsan may mga mapupulot din tayo sa kanila, diba? Hindi naman lahat yan eh, puro sablay ang pinagsasasabi. Marami rin tayong matututunan. Yun yung kukunin natin. Mga reporter, di ba? Ano sabi? Even yung mga politiko na matutuwid, di ba? Uh, marami pa rin naman yan. Di ba? Ano yung sinasabi nila sa atin? Tinuturuan nila tayo ng tama.
Ano sabi? Kung yung tao na yan, kung yung politiko na yan, willing
gumastos ng daan-daang milyon. Imagine magkano lang sahod niyan sa isang buwan. Tapos boboto mo pa rin. Di ba? So ikaw na nagsasabi sa kanila, sige, nakawan mo kami. Pag nakaupo ka na, bawiin mo yan. Isipin mo kung gagastos ka ng ganun. O sige, pagpalagay na natin sa kabilang banda na hindi gumastos yung politiko na to, pero maraming nag-sponsor sa kanya. At yung nag-sponsor sa kanya, daan-daang milyon din. Of course, hindi ko naman din nilalahat. Baka possible din naman na may mga nag-sponsor na talagang may tiwala lang to sa politiko na to. Pero siguro yung mga ganun tao na mag-sponsor, hindi, hindi mag-sponsor yan ng daan-daang milyon. Maybe one million kung talagang mayaman, two million, mag-sponsor yan. Pero kung mag-sponsor ka ng fifty million siguro, pataas, medyo questionable yun. Diba? At kung tatanggapin ng mga politiko na yun, kada isang sponsor, halimbawa na lang tigta ten million, dapat mag- mag-isip na rin tayo maigi dito sa politiko na to. Diba? Sana yun yung ano, doon tayo magkaroon ng ano, ng ma-enlighten tayo sa ganung bagay. Uh, sabi ko nga, paulit-ulit ko na, magpakita naman tayo ng class. Diba? Uh, paramdam natin sa mga namumuno sa atin na tayo yung mga tao na dapat hindi ninanakawan. Paramdam natin sa kanila. Huwag natin iparamdam sa kanila na normal na sa Pilipinas yung mga magnanakaw na politiko. Kasi the more na pinaparamdam natin sa kanila yan, the more na mas gagawin nila sa atin yan.
Nakakalungkot, di ba? So, yun. Ah, ano pa ba? Ah, yung ano nila doon, yung subway, na nabanggit ko na yata kanina, tama, nabanggit ko na. <laughs> Ulit-ulit eh, no? Nakakatawa lang kasi sabi ko yung tren sa atin, ilan, iilan lang yung linya, napakahaba, parang hindi ko, sa bagay, matagal-tagal na rin pala ako hindi nakapag-M R T o L R T. Pero nung mga time na nag-M R T ako, syempre yan, isang stasyon lang. Ang natatandaan ko lang na magkakonekta na medyo mahaba din naman yung lakad, yung L R T, uh, line two ba yun? Ba yung dalawang L R T, yung magmi-meet din sa Cubao. Actually, dun din pala, M R T naman, magko-connect din naman pala doon. Pero sa Korea nakakatuwa kasi napakadami nilang linya, iba't ibang line ng tren, tas puro connected, nakakatuwa. Sana ganun din sa atin, no? Uh, sabi ko nga, hindi rin tayo dapat tumigil sa uh, pangangarap, no? Na maabot din natin yung ganun. Actually, hindi naman imposible yan. Uh, unang-una, kailangan ng nation natin, syempre, ano eh, maging humble din tayo. Uh, personally, no? Uh, maraming mga tao kasi sobrang, mga Pilipino dito, sobrang, hindi naman sa lahat dinadjudge mo, pero ang dami kasing hambog eh. Di ba? Sa Korea, isa sa na-observe ko doon, pagdating sa, ito pala, mabanggit ko pala sa inyo. Natuwa ako kasi
Uh, pagdating sa kanila sa kalsada, uh, one time yung sinasakyan namin na sasakyan,
uh, medyo kasi uso talaga doon ang bibilis magpatakbo dahil nga sa luwag ng kalsada nila. Kaya talaga, <laughs> ano eh, matatakot
ka kasi sobrang bibilis magpatatak.
magpatakbo ng mga Koreano doon kahit nasa city na. Kasi nga hindi ganun ka
ano yung sasakyan, yung
volume ng sasakyan, hindi talaga naiipon eh, yung congestion, yung congested na, hindi kagaya sa atin dito talagang congested yung city, di ba? Pero doon ang luwag. So ngayon, uh, yung sinasakyan namin, hindi kasi siya huminto sa intersection. Uh, biglang may tumawid na isang sasakyan. Akala nga namin babangga kami. So, sudden stop siya. Tapos, syempre, may sasakyan sa likod namin. Todo busina. Yung sinasakyan namin, binusinahan niya yung nasa unahan na patawid. And yung sasakyan naman namin sa likod, todo rin busina. Syempre, biglang huminto yung sasakyan namin. Buti hindi rin bumangga sa likod namin. Pero kita mo, walang mga, ano, walang bababa ng bintana.
Ilang beses
namin experience yun. Uh, na parang may mga uh, muntik-muntikan na. Uh, pero ano, walang ano, walang bababa ng bintana, walang mga <laughs> bababa ng sasakyan.
Eh, sa atin yun, kung gano'n, naisip ko na, sabi ko, hindi sa atin yun, baba ng bintana, magmumurahan yan. Ah, uh, nakakalungkot lang, no? Sana sa atin, simulan natin, no? Yung mga ganung bagay, disiplina sa kalsada, simulan natin sa sarili natin. At unti-unti naman yan. Pag lahat na ng tao na-adapt na yan, sa baba, papakita tayo ng class. Eh, domino effect yan, pataas yan. Makikita rin ng mga tao na nangunguna sa atin. So, ayun lang guys. Uh, maraming maraming salamat, no, sa pakikinig. At kung nagustuhan niyo yung video natin na to, uh, please like, share, and subscribe sa ating channel. Hanggang sa muli. Babush!